Good morning, Ma.
Good morning. Inuulit ko, iho. Iwas ng konti sa gulo. Remember, your mama has a reputation to protect.
Mm.
At tandaan mo, ang nagmamadali sa buhay, maagang namamatay.
Tama na. Nasaktan ka ba?
My God! My God! Anong gulo itong ginawa ninyo?
Ma'am, hindi ho sila nag-umpisa. Mga bisita nga natin sila eh. Ito! Ito mga to! Ah! Ito!
Tama na, Rowena. Wala namang mararating itong mga to eh.
Mm.
Ang mga kabataan nga naman, nagkatitigan lamang, away na. Mabuti hindi kay Angelito nagsimula ang gulo.
Wala na po tayong magagawa sa anak ninyo. Binata na po si Angelito eh.
Ma'am, nakahanda na po yung almusal.
Nagmamadali ako, maaga ang hearing namin ngayon.
Opo.
Hello?
Hello, Judge Montero. Tigilan mo na si Versosa. Kung hindi, liquidated ka.
Good morning, Ma.
Good morning.
Inuulit ko, iho. Iwas ng konti sa gulo. Remember, your mama has a reputation to protect.
Mm.
At tandaan mo, ang nagmamadali sa buhay, maagang namamatay.
Eh, ma, meron din namang gulong hindi niya hinahanap kung saan dumarating. Ma, meron din naman akong reputasyon na pinoprotektahan, di ba? Binata na anak niyo, ma.
Iba na rin nag-iingat, iho.
Ah, siya nga pala. Tuloy ba tayo mamaya?
Mamaya, pagkatapos ng hearing mo, susundin kita. Mag-lunch tayo.
Ah, sige.
Ama!
Oh.
Alam ko, ma, ngayon mo bibigay yung sentensya mo sa yung sensational case. Naniniwala ako sa'yo, ma. Sa iyong pagiging fair. Kay mayaman, kay mahirap, pantay-pantay, di ba? Kaya pagka-graduate ko ng law at abogado na ako, kayo na ang aking huwaran. Hmm?
<laughs>
Idol!
This court has allotted enough time of hearing for this case. Criminal case number seven six four eight nine, People of the Philippines versus Leonardo Verzosa. It has accumulated considerable evidence, including three witnesses found credible, giving incontrovertible evidence against the accused, Leonardo Verzosa. In this final reckoning, he is sentenced to serve the maximum penalty of reclusión perpetua in the National Penitentiary.
Reclusion perpetua. Habang buhay yun ah. Habang buhay yun ah!
Huwag ka mag-alala!
Akala ko ba inayos mo, Judge?
Aapila tayo! Aapila!
Akala ko inayos mo!
Order! Order! Order!
Boss!
Sa kaapila! Sa kulungan!
Aapila tayo! Akong bahala sa asunto mo!
Eh, bakit ako matatakot?
Eh, paano kung balikan ho nila kayo?
Eh, lahat naman ng ebidensya nakatuon sa kanila.
Eh, paano kung umapila sila, Your Honor?
Yes, Judge. Paano kung iakyat nila yung kaso sa Court of Appeals?
Bahala sila kung gusto nila mag-apila. Karapatan yun ng bawat Pilipino.
It's not the end of the world for you, Angelito.
Napakabilis ng pangyayari. Sa isang iglap lang, nawala na si Mami.
Huwag ka mag-alala, Angelito. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nabibigyan ng katarungan ng pagkamatay ng mami mo. Angelito, barkada mo. Puntahan mo na muna.
Uuwi ka ba? Mamaya-maya sabay na tayo. Bumibigay mo sa akin.